Ito yung kagandahan nitong binili kong grinder, itong brand na ito, na kapag nagpalit ng carbon, madali lang siyang alisin. Ayan, aalisin lang itong pinaka harang niya, tapos aanuhin lang. Tataob lang, tanggal na. Ito medyo mahaba pa naman pero nawala na kaagad yung power niya. So, pag ganito ang ginagawa ko, kumukuha ko nitong pinaka ano nitong tek screw, ayan. Sasapian ko muna para pangsamantala lang. Kasi nga may kinakating ako, wala pa naman akong carbon. Isasapi ko siya dito. Dito sa pinakaibabaw niya. Ayan, ilalagay ko ulit. So, kinakailangan lang meron siyang sapi na ganito para ibig sabihin lalapat. Kasi nga hindi na siya umaabot. Ayan, oh. Yung pinakagoma ng tek screw. Ayun, para ibig sabihin lalapat. Medyo mahaba pa naman, kaya lang yung pagkagawa nitong brand na ito, hindi niya iniubos ng sagad na sagad. May clearance talaga kasi mahaba yun eh. O yun. Medyo lumapat na siya ng lapat na lapat doon. So, testing na natin. So, itatry na natin. Oh. Okay na. Bali yung paglagay kasi nitong pinakagoma ng tek screw, bumaba siya yung pinaka-spring, kaya umokay siya. Pansamantala habang wala pang nabibili. O yun, ganun lang, dahil lang doon sa goma ng tek screw, umandar muli yung grinder. O, ganun lang, dagdag kaalaman lalo't dun sa wala pang alam. Okay, thank you.